Salamat dito sa video ni Sef TV na kanya pong kinover noong 2019 panahon ni PRRD. At kung makikita natin yung porsyento nung paggawa ng tulay na ito 2019 ay halos matapos na po. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ito po talaga ay nag-umpisa noong 2014, PNoy Aquino administration. At initially, ang budget dito noong 2014 ay 412.9 million pesos. Ang problema, gumuho yung pangatlong span ng bridge na ito dahil may dumaan na 10-wheeler truck. Isa din ito sa sinisisi, yung 10-wheeler truck. Kung titignan natin ang mga pondo na nailabas dito, babalikan natin at malalaman natin kung sino ba talaga at saan nagkaroon ng corruption dito. Makikita natin na noong 2014, initial na nailabas na pera dito ay 412.9 million pesos. Noong 2019 naman po ay nailabas dito ay 153.3 million pesos. Noong 2023, nailabas po dito ay 274 million pesos para daw ito sa retrofitting at strengthening. Noong 2024, ang nailabas naman ay 115 million pesos para din ulit daw sa retrofitting. So, kung suma total, umaabot na ito ng 1.2 billion pesos lahat-lahat na po ito. Makikita natin na natapos na ito or hindi man 100% pero nagagamit na ito nung panahon pa ni PRRD, ni Duterte. Kaya nga tinawag ito talagang Duterte Legacy. Ngayon, kung titignan natin yung sinasabing gumuho, ano ho? Ano po ang silbi ng 274 million pesos na retrofitting at para sa strengthening noong 2023 na kinuha nila sa 2023 budget sa GAA? And ano din yung silbi, yung kinuha na naman nila noong 2024, last year, na 115 million pesos para ulit daw sa retrofitting at strengthening? Kasi kung ito po ay tapos na noong 2019 at ginagamit na, to think na tayo po ay nasa pandemic noong 2019-2020, ay tapos na at ginagamit na ito, bagamat maraming mga dumaan na bagyo at earthquake, natapos pa rin ito. Ngayon, ang kinuha nila ay 274 million pesos 2023, 2024 naman ay 115 million pesos para daw sa strengthening o retrofitting na tinatawag. Retrofitting kung saan sinasabi natin ay magdadagdag sila ng halimbawa mga poste para mas mapaigting.
At mapalakas pa or mapagpatibay pa, gaya ng sabi nila para sa strengthening, kung ito po ay kumuha sila ng mas malaki pa na pondo na budget kumpara noong 2019 na 153.3 million pesos, saan po napunta yung 274 million pesos noong 2023 at 115 million pesos noong 2024 kung guguho din lang naman ito ngayong 2025? So question po, kayo na po ang humusga kung saan napunta at sino ang dapat sisihin kung saan natin makikita ang corruption dito. Noong 2014 na 412 million pesos, 2019 na 153.3 million pesos, 2023 274 million pesos, 2024 115 million pesos. Kayo na po ang humusga.
Ito, bakit nila, Ate Joey? Sinisisi nila yung tulay kay Tatay Digong, pero sino ba natapos sa tulay na yan?
PRRD. Natapos yung tulay na yan, panahon ni PRRD. Yan tulay na yan is actually a project initiated by PNoy. So ngayon, di ba si PRRD, pagdating dun sa time niya, lahat ng mga tulay na nasimulan, lahat ng infrastructure na nasimulan, tinuloy niya. Okay. So, inopen yan, I think 2017 or 2017 or 2018, yung tulay na yan. So, na-open na, ginagamit na, ganyan-ganyan. Pero may mga limitations kasi nga, ay, yung tulay, as far as I know, no, is hindi siya talaga designed para sa mga malalaking truck. Hindi talaga siya ma-design for heavy equipment. Ngayon, panahon ni BBM, they also know that kind of challenge. Marami kasing problema dito eh. I think isa sa mga problema dito yung local government unit. Kasi yung local government unit, sila ang nagsusupervise ng mga projects na ito. So, ang isa sa mga major na mali ng local government dito is inallow nila na gamitin yung tulay para sa mga heavy vehicle, sa mga trucks. So basically, yun yung nagpahina dun sa tulay na yon. Okay. So the national government gave them a bridge. The bridge was built. The bridge was given to them. Kaso, hindi yung utilization ng local government was not responsive doon sa design. Hindi siya responsive doon sa design. Ngayon, na weaken, na weaken, ganyan, ganyan. And then, for 2023 and 2024, nagkaroon siya ng budget na 390 million pesos. Supposedly, ang purpose ng pagbibigay ng budget na 390 million pesos ay para maging available na yung tulay for all type of vehicles. Wala nang limitation.
Wala nang limitation. Eh kaso nga lang, anong nangyari? Saan nila nilagay yung ano? Saan nila nilagay yung 390 million pesos? Ang purpose is for the bridge to be retrofitted and strengthened. Well, kung bumagsak siya, eh di ibig sabihin, hindi ginastos for retrofitting and strengthening yung pera.
Oh, so sino sisihin dito? Si Bongbong Marcos ang sisihin dyan kasi siya yung ano eh. Pinatuloy niya yung bridge na yan.
Well, it's DPWH, local government unit, at yung congressman. Ganon. It's also under ano, BBM administration. So siya dapat yung nagtatanong doon sa mga concerned na tao dyan sa project na yan. Ayun.